Ang Rebolusyong Pranses at Pag-usbong ng mga Bansang Estado. Ang kalagayan ng lipunang Pranses noong seventeen eighty-nine. Ang Pransya ay pinagharian ni King Louis the sixteenth simula noong seventeen eighty-nine. Ang kanyang pamumuno ay absolute at itinuturing na makapangyarihang pinuno ng isang nasyon sapagkat ang kanilang ginagamit na basihan sa kanilang pamumuno ay ang Divine Rights of King. Ang Divine Rights ay ang paniniwala na ang kapangyarihan ng isang hari ay nagmula sa kanilang mga diocese, kaya sila ay pinili ng Diyos para pamunuan ang bansa. Ang lipunang Pranses ay nahahati sa tatlong pangkat na tinatawag na estates. Ang unang estate ay binubuo ng mga obispo, pari at ilan pang mga may katungkulan sa simbahan. Ang ikalawang estate ay binubuo ng mga maharlikang Pranses at ang ikatlong estate ay binubuo ng nakakaraming bilang ng mga Pranses gaya ng mga magsasaka, may-ari ng mga tindahan, mga utusan, guro, manananggol, doktor at mga manggagawa. Noong seventeen eighty ay kinailangan ng pamahalaang Pranses ng malaking halaga ng pera para maitaguyod ang pangangailangan ng lipunan. Ang bumubuo ng una at ikalawang estate sa ilalim ng kautusan ng hari ay hindi ibinilang sa mga magbubuwis. At ang ikatlong estate lamang ang magbabayad. Ito ay nagbigay ng hindi magandang impresyon sa ikatlong estate sapagkat ito ay nagdulot ng ibayong pagpapahirap sa kanila, samantalang napakagarbo at maluho ang naging pamumuhay ng hari at ng kanyang pamilya. Isama pa rito ang maraming digmaan na sinalihan ng Pransya, kabilang na ang pagtulong sa Rebolusyong Amerikano na umubos ng napakalaking halaga. Ang Pambansang Assemblea. Upang mabigyang lunas ang kakulangan sa salapi na kailangan ng Pransya ng panahong iyon, ay minabuti ni Haring Louis na magdaos ng isang pagpupulong ng lahat ng kinatawan ng tatlong estate noong seventeen eighty-nine sa Versailles. Hindi nabigyang lunas ang suliranin ukol sa pananalapi sapagkat hindi nagkasundo ang mga delegado sa paraan ng pagboto. Dati ay nagpupulong ng hiwalay ang tatlong estate. Matapos nito ay saka pa lamang sila magkikita-kita at boboto. Bawat estate ay may isang boto. Karaniwan na magkatulad ang boto ng una at ikalawang estate laban sa ikatlong estate, kaya naman laging talo ang ikatlong estate.
At dahil dito ay hiniling ng ikatlong estate na ang bawat miyembro ng delegado ng asembleya ay magkaroon ng tagi-isang boto. Sapagkat humigit kumulang kalahati ng one thousand two hundred na delegado ay mula sa ikatlong estate, ay malaki ang kanilang pagkakataon na maisakatuparan ang nais nilang mga reforma. Dahil sa panunuyo ng ikalawang estate ay itinuloy pa rin ni Haring Louis the sixteenth ang magkahiwalay na pagpupulong. Isinara ang lugar na dapat sana'y pagpupulungan ng ikatlong estate kung kaya't sila ay nagtungo sa tennis court ng palasyo. Maraming pari at ilang noble ang sumama sa kanila at hiniling sa hari na bumuo ng isang konstitusyon na naninindigang hindi aalis hanggat hindi na isakatuparan ang kanilang layunin. Mula sa panukala ng isang pari na si Abbe Sieyès, idiniklara ng ikatlong estate ang kanilang sarili bilang pambansang asembleya noong June seventeen, seventeen eighty-nine. Ito ay kinilala sa kasaysayan bilang Tennis Court Oath. Matapos ang isang linggo ay ibinigay na ng hari ang hiling ng ikatlong estate ng kanyang ipag-utos na sumama ang una at ikalawang estate sa pambansang asembleya. Maituturing ang pangyayaring ito na unang pagwawagi ng ikatlong estate. Ang pagbagsak ng Bastille. Sa pamamagitan ng payo ni Reyna Marie Antoinette ay nagpadala ang hari ng mga sundalo sa Paris at Versailles upang payapain ang lumalaganap na kaguluhan. Ang desisyong ito ay lalong nagpaigting sa paglaganap ng rebelyon. Isang malaking kaguluhan ang nangyari noong July fourteen, seventeen eighty-nine nang sugurin ng mga galit na mamamayan ang Bastille. Ang Bastille ay isang kulungan ng mga napagbintangan at kalaban ng kasalukuyang monarko sa kanyang pamamahala. Pinakawalan ang mga nakakulong dito. At ang pagbagsak ng Bastille ay palatandaan na ang mga tao ay naghahangad na ng pagbabago mula sa pamahalaan. Lumaganap ang kaguluhan sa iba't ibang panig ng France at tinawag ng mga rebolusyonario ang mga sumama sa pakikipaglaban. Sila ay binubuo ng mga sundalong sinanay at handang ipagtanggol ang asembleya. Karaniwan silang nakasuot ng mga badges na pula, puti at bughaw na naging kulay ng rebolusyon. At hanggang sa kasalukuyan, ang mga kulay na ito ay matatagpuan pa rin sa watawat ng bansang France.
Kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapatiran. Ang Constituent Assembly ay nakapaglabas ng isang bagong saligang batas noong seventeen eighty-nine. Ang pambungad na pananalita ng saligang batas ay ukol sa deklarasyon ng mga karapatang pantao at mamamayan. Binigyang diin nito na ang lipunang Pranses ay kinakailangang nababatay sa mga ideya ng kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapatiran. September seventeen ninety-one, makalipas ang dalawang taon, ay lubusang napapayag si Haring Louis the sixteenth na pamahalaan ang Pransya sa pamamagitan ng bagong saligang batas. Ang kapangyarihan ng mga nasa simbahan at ng mga maharlika ay nabawasan din, at ang halalan para sa asembleya na bubuo ng mga batas ay idinaos. Ang pagsiklab ng rebolusyon. Maraming mga monarko sa Europa ang naapektuhan ng malaki sa pagsiklab ng rebolusyon sa Pransya. Natakot sila na ang ganong uri ng rebolusyon ay lumaganap sa kanilang kaharian at pinamumunuan. Kaya noong seventeen ninety-two ay nagpadala ang Austria at Prussia ng mga sundalong tutulong upang pulbusin ang mga rebolusyonaryong Pranses. Sa mahabang panahon ng pakikipaglaban ay tinalo ng mga rebolusyonario ang mga sundalong tumulong upang sila'y patigilin. Ang rebolusyon ay lalong naging malakas at malaki sa pamamagitan ng pamumuno ng isang abogadong nagngangalang George Danton. Pinagsuspetsahan ng mga rebolusyonario na posibleng ang mga nobilidad ng Pransya ang nakipagbuo ng alyansa sa iba pang bansa sa Europa upang muling ibalik ang kapangyarihan ng hari at tapusin ang rebolusyong kanilang pinasimulan. At dahil dito ay kanilang hinuli ang hari at daan-daang mga taga-suporta at kanilang pinatay sa pamamagitan sa paggamit ng gilutin. Tinawag ang pangyayaring ito sa Pransya bilang September Massacres. At dahil sa mga sunod-sunod nitong pangyayari ay naideklarang republika ang Pransya. January twenty-one, seventeen ninety-three nang pinugutan ng ulo si Haring Louis the sixteenth. At makalipas ang ilang buwan ay sumunod namang pinugutan ng ulo si Reyna Marie Antoinette noong October sixteen, seventeen ninety-three.
Ang Reign of Terror. Noong April seventeen ninety-four ay binuo ng mga rebolusyonario ang isang pansamantalang pamahalaan sa ilalim ng Committee of Public Safety. Ang pinakamabisa at aktibong miyembro nito ay isang manananggol na si Maximilien Robespierre, isang masidhing republikano. Isa sa naging pangunahing gawain ni Robespierre upang maipagpatuloy ang rebolusyon ay sa pamamagitan ng pagpapadala ng maraming sundalo na uubos sa kaaway ng republika. Ang mga kaaway na ito ay pawang pinatay sa pamamagitan ng guillotine at tinawag ang pangyayaring ito bilang Reign of Terror. Umabot sa labing pitong libong katawang pinatay sa pagitan ng seventeen ninety-three hanggang seventeen ninety-four at may dalawampung libo naman ang namatay sa mga kulungan. Ang Pransya sa ilalim ng Directory. Taong seventeen ninety-four nang humina ang kapangyarihan ng mga rebolusyonario at nakuha ng mga moderates ang pamamahala. Nahuli at pinurusahan ng kamatayan sa pamamagitan ng guillotine ang mga pinunong ekstremist ng dalawamput anim na rebolusyon, kasama na rin si Danton at Robespierre. Sa panahong din ito ay napagwagian ng Pransya ang kanyang pakikidigma sa mga bansang Europa, kaya ang mga ito ay lumagda ng kasunduan sa kanya maliban sa Britanya. Taong seventeen ninety-five nang ang Republika ng Pransya ay gumamit ng isang bagong saligang batas na ang naging layunin ay ang magtatag ng isang direktoryo na pinamumunuan ng limang tao na taon-taon ay inihahalal. Ngunit ang pamahalaang ito ay hindi nagtagumpay sa kadahilanang ang pamahalaan ay naubusan na ng pera. Iba't ibang pangkating pangpolitika ang nagnais na hawakan ng pamamahala at maraming tao ang nais bumalik sa monarkiya. Ang pagiging popular ni Napoleon. Kailangan ng Pransya ng isang malakas na leader matapos ang rebolusyon. Kaya noong seventeen ninety-nine, ang pinakapopular at matagumpay na general na si Napoleon Bonaparte ay nahirang na pinuno ng Pransya. Sa panahon ng kanyang pamumuno ay nasakop niya ang malaking bahagi ng Europa at kinilalang Emperor Napoleon the First noong eighteen oh four. Ang kanyang hukbo sa kanilang pananakop ay naging mga disipulo ng mga ideya ng Rebolusyong Pranses: ang kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapatiran.
Ang mga ideya na ito ng rebolusyon ay lumaganap sa Europa. Ang mga ideyang ito ang nagsilang sa iba pang mga ideyang pampulitika gaya ng republikanismo na naging susi upang maghangad ng mga pagbabago sa pamumuno ang mga tao at magtatag ng isang republikang pamahalaan. Ang digmaang Napoleonic o Napoleonic Wars ay isinunod sa pangalan ni Napoleon Bonaparte na naging pinuno ng Pransya noong seventeen ninety-nine at nagtangkang ipakilala ang kanyang ideya ng pamahalaan sa buong Europa. Ang Napoleonic Wars ay hindi tuloy-tuloy na pakikipaglaban sa kadahilanang nagkaroon pa ng mga panahon ng kapayapaan sa pagitan ng mga labanan. Ang digmaan ay nagwakas nang si Napoleon ay natalo sa Battle of Waterloo noong June eighteen, eighteen fifteen. Mga pangunahing dahilan ng Napoleonic Wars. Ang Napoleonic Wars ay nag-umpisa sa panahon ng Rebolusyong Pranses. Nagtagumpay ang mga rebolusyonaryong Pranses na mapaalis at mapahina ang kapangyarihan ng hari sa Pransya at maitatag ang isang republika. Dahil sa pangyayaring ito ay nagkaroon ng takot ang iba pang mga monarko sa Europa sa napipintong paglaganap ng rebolusyon na posibleng magpabagsak sa kanilang pamumuno. At noong seventeen ninety-two ay nagpadala ang mga pinuno ng Austria at Prussia ng hukbong sandatahan upang lusubin ang Pransya at supilin ang rebolusyon. Ngunit ito ay nagapi ng mga rebolusyonaryong Pranses. Dahil sa pangyayaring ito ay naisip ng mga rebolusyonaryong Pranses na upang maipagtanggol ang kanilang ipinaglalaban ay kailangan nila itong ipalaganap sa mga karatig bansa sa Europa. At noong seventeen ninety-three ay nagpasimulang lusubin ng mga rebolusyonaryong Pranses ang Netherlands. Upang mapigil ang papalakas na pwersa ng mga Pranses ay minabuti ng Britanya, Espanya, Portugal at Russia na sumali sa digmaan. Noong seventeen ninety-eight ay nagpadala ng mga barkong pandigma si Napoleon sa Ehipto. Nakontrol ni Napoleon ang Ehipto, ngunit ang kanyang mga bapor pandigma ay sinira ng puwersa ng British sa pamumuno ni Admiral Horatio Nelson. Ang pananakop ni Napoleon Bonaparte. Noong eighteen oh five ay nasakop ni Napoleon Bonaparte ang Hilagang Italy, Switzerland at Timog Germany.
Tinalo ni Napoleon ang mga Austrian sa Battle of Ulm at ang pinagsanib na pwersa ng mga Austrians at Russians sa Battle of Austerlitz. At noong eighteen oh six nang durugin ng pwersa ni Napoleon ang hukbo ng mga Prussian sa Battle of Jena at sa kabuuan ay kanyang nasakop ang gitnang Alemanya na nakilala bilang Konfederasyon ng Rhine. eighteen oh seven ay patuloy na sinakop ni Napoleon ang iba pang bahagi ng Italia. Tinalo niya ang pwersa ng mga Ruso sa Battle of Friedland at napilitan ng mga Ruso na makipagkasundo sa Pransya. At nang lumaon ay nakontrol din ni Napoleon ang Poland. Sinunod naman ni Napoleon ang pagsakop sa Espanya at Portugal. Sa huling bahagi ng eighteen oh seven ay nakapagtayo at napalawak ni Napoleon ang Imperyong Pranses sa kanlurang Europa. At tanging ang Britanya na lamang ang natira na nakikipagdigma laban sa Pransya. Dahil sa lakas ng kapangyarihan ni Napoleon ay nagtatag siya ng mga bagong pamahalaan at pinuno kung saan karamihan ay miyembro ng kanyang pamilya. Isa sa kanyang mga kapatid na lalaki, si Joseph, ay itinalaga bilang hari ng Naples noong eighteen oh six at nang lumaon bilang hari ng Espanya. Ang isa pa niyang kapatid na si Louis ay naging hari sa Holland. Ang mga bagong pinuno na ito ay nagpakilala ng mga reforma upang baguhin at gawing modernisado ang mga kaharian. Ang paglusob sa Russia. Napagdesisyonan ni Napoleon na lusubin ang Russia sa dahilang kapag ito ay kanyang masakop ay madali na niyang mapapasok ang Britanya. Nagpadala si Napoleon ng mahigit anim na daang libong sundalo na binubuo ng mga Polish, German, Italiano at mga Pranses upang salakayin ang Russia. Marami sa mga sundalong pinadala ni Napoleon ang namatay sa Battle of Borodino at kinulang ang bilang ng mga sundalo upang mapagpatuloy ang laban. Nakaabot ang hukbo ni Napoleon hanggang sa Moscow, ngunit laking gulat nila dahil wala silang naabutang tao dito nang sila'y dumating. Nang gabi ng September fourteen, eighteen twelve ay nagkaroon ng malaking sunog sa Moscow. Ang mga gamit at tinitirhan ng mga sundalo ni Napoleon ay nadamay sa sunog kaya nawalan sila ng pananggalang sa malamig na klima. Napilitan si Napoleon na pabalikin ang kanyang hukbo sa Pransya dahil sa nakamamatay na lamig sa Russia. Marami sa mga natirang sundalo na kanyang nakasama sa Battle of Borodino ay namatay sa kanilang paglalakbay pabalik sa Pransya dahil sa lamig, gutom o pagkakasakit.
Ang simula ng pagkatalo ni Napoleon. Habang abala sa pakikipaglaban si Napoleon sa Russia, ay sinamantala naman ng mga British na mabawi ang Espanya. At noong eighteen thirteen ay nasakop naman ng mga British ang Timog Pransya at ang pinagsanib na puwersa ng mga Ruso at Austrian ay nasakop naman ang Hilagang Pransya. Napulbos ang hukbo ng mga Pranses sa Battle of Leipzig at unti-unting bumagsak ang imperyong itinayo ni Napoleon. Sumuko si Napoleon Bonaparte sa kanyang mga nagbubunying mga kalaban at siya ay pinatapon sa isla ng Elba, malapit sa kanlurang baybayin ng Italia. Si Louis the eighteenth ang naging hari ng Pransya noong eighteen fourteen. Siya ang kapatid ni Louis the sixteenth, ang haring pinatalsik at pinatay noong panahon ng Rebolusyong Pranses. February twenty-six, eighteen fifteen nang makatakas si Napoleon Bonaparte sa isla ng Elba at muling nakabalik sa Pransya. Nang kanyang ipahayag ang kanyang pagbabalik, ang dati niyang mga sundalo ay dali-daling sumalubong at ipinagbunyi ang kanyang pagbabalik. March eighteen fifteen ay nakapagbuo muli ng isang malaking hukbo si Napoleon. Nagmarcha sila patungong Paris upang bawiin ang trono sa kasalukuyang hari at iproklama siyang muli bilang emperador. Ang panahong ito ay tinawag na Hundred Days War. Ang mga bansa na tumalo kay Napoleon ay nagpasyang muli na magpadala ng kanilang mga hukbo sa Belgium. Plano nilang pag-isahin ang kanilang mga hukbo at salakayin ang Pransya upang tuluyang talunin si Napoleon. Ang mga sundalo ng Britanya sa pamumuno ni Arthur Wellesley, ang Duke of Wellington, at mga sundalong taga-Prussia sa pamumuno ni Gebhard Leberecht von Blucher ang unang nakarating sa Belgium. Minabuti ni Napoleon na unahan ang paglusob ng kanyang mga kaaway bago pa sila magsanib ng kanilang mga puwersa, at kanyang sinalakay ang mga ito sa Belgium. Sa Battle of Waterloo noong June eighteen, eighteen fifteen, nagwakas ang pakikipaglaban at kapangyarihan ni Napoleon Bonaparte. Itinuring itong isa sa kilala at mahalagang digmaan sa kasaysayan ng Europa. Muling ipinatapon si Napoleon sa isang napakalayong isla sa may karagatan ng Atlantiko, sa isla ng Saint Helena. At sa islang ito na rin namatay si Napoleon Bonaparte noong May five, eighteen twenty-one dahil sa karamdaman.
Para sa maraming Europeo ay naging inspirasyon si Napoleon sa pagpapalaya ng mga nasyon sa ilalim ng mga mapang-aping pamahalaan. Sa Pransya ay marami sa mga tao ang nanatiling sumusunod sa kanilang unang hari. Ngunit lalong dumami ang mga digmaan sa kabuuan ng Europa noong eighteen thirty hanggang eighteen forty-eight. Ito ay isang malaking palatandaan na ang mga ideyang iniwan at inilatag ni Napoleon ay di nabura maski siya ay natalo sa labanan. Ang Kongreso ng Vienna at ang mga pagbabago sa Europa. Ang pagkatalo ni Napoleon sa digmaan sa Waterloo ay nagbigay ng pagkakataon sa mga kaharian sa Europa na muling baguhin ang kaayusang pampulitika at ibalik ang mga pamahalaang napatalsik ni Napoleon. Ang Kongreso ng Vienna ay tumagal mula Setyembre eighteen fourteen hanggang Hunyo eighteen fifteen. Ang Kongreso ay dinaluhan ng mga delegadong kumakatawan sa mga pangunahing kaharian sa Europa. At ito ay pinamunuan ni Clemens von Metternich, ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Austria. Maraming pagbabagong naidulot ang Kongreso ng Vienna, katulad ng pagbuwag sa Imperyo ng Pransya at ang pagpapalaya sa mga nasakop nitong teritoryo. Ang mga hangganan ng Pransya ay ibinalik sa dating estado bago sumiklab ang Rebolusyong Pranses. Pinagbayad ng multa ang Pransya at muling ibinalik ang monarkiya sa Pransya, Espanya at Italia. Nabuo ang isang kompederasyon ng mga estadong Aleman at kinilala ang kasarinlan ng Olandiya at Switzerland. Nanumbalik ang lumang kaayusang pampulitika at panlipunan sa Europa at nabuwag ang maraming repormang liberal na ipinatupad ni Bonaparte. Ang Rebolusyong Pranses at pag-usbong ng mga bansang estado.